Isa sa ating ka-T H ang humiling na ating talakayin ang tungkol sa kayamanan ni Yamashita na mga gold bars. Ayon sa kanya, meron siyang nakilalang isang tao na gustong ibenta ang kanyang mga natagpuang gold bars. Ang mga gold bars daw na ito ay mga nakabuong kayamanan ni Yamashita na kanyang nahukay sa isang lugar. Pero nagkaroon ng pagdududa ang ating ka-T H sa pagkalihitimo ng mga gold bars na ito. At ito ang siyang pangunahing dahilan na siya ay humingi ng payo ukol dito. Dapat mong malaman na ang mga panloloko na may kinalaman sa kayamanan ni Yamashita ay matagal na itong ginagawa ng mga manlolokong tao maging sa kasalukuyang panahon natin ngayon. Meron pa rin ilang grupo ng mga manlolokong tao na nagbibenta ng mga peking ginto ni Yamashita at sadyang hindi ko lubusang maisip na meron silang ilang nabibiktimang mga individual. Ang pinaka-epektibong paraan para maiwasan ang panloloko na ito ay sa pamamagitan ng pisikal o aktwal na pagsasagawa ng pagsusuri sa naturang gintong bagay. Kung marami ito at hindi lamang iisa, importante na dapat dumaan ang bawat isa sa mga ito sa pagsusuri na iyong isasagawa. Merong iba't ibang paraan kung paano suriin ang isang gintong bagay at ang tungkol dito ay aking natalakay sa aking nakalipas na video. Ngunit pagdating sa sitwasyon kung saan ay isang malaking halaga ng ginto ang iyong nais bilhin, ang pinakamabuti mong gawin ay ang kumuha ng isang eksperto na iyong mapagkakatiwalaan na siyang susuri sa mga bagay na ito. Tiyak na hindi sasang-ayon ang isang manloloko kung alam nitong mabubunyag na mga peking ginto ang kanyang ibinebenta.
Sapat na ba ang karaniwang sukat at timbang ng mga ginto ni Yamashita bilang basihan sa pagkalehitimo ng mga ito? Ang mga gintong kayamanan ni Yamashita o mga gold bars ay meron itong mga karaniwang sukat at gayon din sa kanilang mga timbang. Gayunpaman, ang dalawang pamantayang ito ay hindi sapat bilang batayan para masabi natin na isang tunay na gold bar ni Yamashita ang bagay na ating sinusuri. Naiintindihan ko na may ilang nagbebenta ng ginto na sadyang ayaw pumayag na ang mga ito ay dumaan sa pagsusuri gamit ang kimikal o mekanikal na pamamaraan dahil sa ito ay magdudulot ng pinsala sa pisikal na katangian ng sinusuring bagay. Mabuti na lamang at meron na tayo ngayong makabagong teknolohiya na kung tawagin ay X R F spectrometer. Isa itong teknolohiya na gumagamit ng radiation para suriing mabuti ang material na komposisyon ng isang bagay. Napakabilis ang pagsusuri nito at napakatumpak kumpara sa lahat ng ibang mga pamamaraan. Ngayon ay pag-usapan pa natin ang tungkol sa mga gold bars o mga gintong itinago ng mga sundalong Hapon. Tulad ng aking binanggit kanina, ang mga gold bars ay meron itong mga karaniwang sukat, pero ako at ang aking grupo ay hindi namin ginagamit ang mga sukat na ito para tukuyin ang mga gold bar na ito, sapagkat mas madalas namin ginagamit ang kanilang timbang sa pagtukoy sa mga ito. Ang pinakamaliit na mga gold bar na aking naengkwentro ay nasa timbang na humigit kumulang na tatlong kilo. Madalas namin itong tawaging kahon ng posporo dahil ang kanilang sukat at hugis ay halos kapareho sa sukat ng karaniwang kahon ng posporo na tradisyonal nating ginagamit. Base sa aking mga karanasan, ito ang mga karaniwang uri ng mga gold bars na iniwan ng mga sundalong Hapon bilang mga giveaways. Ito na rin ang mga uri ng mga gintong bagay na karaniwan nilang inilagay sa loob ng malalaking katawan ng mga lumang puno at malalaking bato.
Ang sunod ay ang anim na kilo na timbang. Katulad ng tatlong kilo, karaniwang ginamit na rin ito ng mga sundalong Hapon bilang mga giveaways. Ito ay dahil sa kanilang maliit na sukat kung saan ay napakadali ng mga itong ipasok sa loob ng mga butas at siwang. Maliban dito, ang mga tatlo at anim na kilo na mga gold bars ay karaniwang nakahalo sa ibang mga mahahalagang bagay tulad ng mga lumang barya, alahas, mamahaling bato at iba pa. Ang sunod sa anim na kilo ay ang labing dalawang kilo na timbang. Ito ang karaniwang timbang ng isang gold bar, kaya ang karamihan sa mga gold bars na kayamanan ni Yamashita ay nabibilang sa kategoryang ito. Ang mga ito ay madalas na nakasilid sa mga kahon at maaaring maengkwentro bilang maliit o katamtamang laki na deposito. Ang sunod ay ang dalawamput apat na kilo na timbang. Ang timbang na ito ay masyado itong mabigat para buhatin mo gamit ang isang kamay. Sadyang kailangan mong gamitin ang iyong dalawang kamay para mabuhat mo ito. Ang mga ganitong timbang ng mga gold bars ay madalas na maengkwentro sa mga depositong nabibilang sa kategoryang katamtamang laki hanggang sa napakalaking deposito. Ang sunod naman sa dalawamput apat na kilo ay ang animnapung kilo na timbang. Simula sa tatlong kilo hanggang sa dalawamput apat na kilong timbang, ang hugis ng mga gold bars na ito ay ang tradisyonal na hugis na rektanggulo o parihaba. Ngunit pagdating sa mga animnapung kilo na timbang, ang hugis ng mga ito ay iba. Ang mga ito ay may hugis na parisukat. Dahil sa napakabigat ng mga ito, nangangailangan ng hindi bababa sa tatlo hanggang apat na individual ang makakabuhat sa isang piraso nito.
At ang pinakahuli ay ang timbang na isang daan at dalawampung kilo. Ang hugis nito ay walang pagkakaiba sa hugis ng mga animnapung kilo, maging ang haba at lapad nito. Ang tanging pinagkaiba nito ay doble ang kapal ng isang daan at dalawampung kilo kumpara sa animnapung kilo. Ngunit ang ganitong uri ng mga gold bar ay sadyang bihira lamang ang mga ito. Kung sakaling ikaw ay naging matagumpay at meron kang nahukay na mga ginto ni Yamashita, ang pagbebenta sa mga ito ay mas madali kumpara sa mga alahas, mamahaling bato, lumang barya at ibang mga mahahalagang bagay. Dapat mong malaman na ang ginto ay sadyang marami ang interesadong bumili sa bagay na ito. Maging ang mga bangko ay direktang bumibili na rin ng mga ginto. Pero ang problema nating mga treasure hunters ay ang katanungan ng nais bumili kung saan natin ito nakuha, kung sa bangko natin ito ibebenta, kung sasabihin natin ang katotohanan na ito ay ating nahukay bilang mga kayamanan ni Yamashita, hindi ito magiging katanggap-tanggap para ito ay kanilang paniwalaan. Kaya kung hindi ka makakapag-isip ng isang magandang dahilan kung saan mo ito nakuha, ang mga ito ay mauuwi sa pagkakakumpiska. Ang isang magandang paraan para ibenta ang gintong iyong nahukay, lalo na sa mga baguhan, ay kailangan mong magsimula sa maliit na halaga. Noong una pa lamang ako at ang aking grupo na makahukay ng ginto ni Yamashita, wala pa kaming mga koneksyon sa mga taong mapagkakatiwalaan na pwedeng bumili sa mga ito. Natatakot na rin kami na maaaring ang mga ito ay baka kumpiskahin lamang kung ilalapit namin ito sa isang taong may mataas na otoridad. Kaya ang aming ginawa ay sinimulan namin itong ibenta sa pamamagitan ng maliliit nitong mga piraso.
Ang aming ginawa ay aming pinirapiraso ang mga ito sa maliliit na sukat tulad ng nasa larawan na ito. Ang pagbebenta sa ganitong sukat ng ginto ay walang gaanong problema kung saan ang bumibili ay hindi na niya kailangang malaman kung saan mo ito nakuha. Ngunit sa ganitong paraan, iilang piraso lamang sa kada buwan ang aming nabibenta dahil kung magbebenta kami ng mas malaki, maaring ito ay magdulot ng alarma. Sa pamamagitan ng mahabang pasensya at patuloy na pagbibenta sa aming pinirapirasong ginto, naipon din ito hanggang sa kami ay nagkaroon ng sapat na pondo para kumuha ng isang legal na abogado. At sa kanyang tulong, nagawa naming makahanap ng mapagkakatiwalaang mamimili. Mula sa puntong ito, parami ng parami ang mga taong aming pinagkakatiwalaang mamimili ng mga gintong nais naming ibenta. At hanggang dito na lamang tayo sa bidyong ito. Ako si Elmo Zugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.